Sabi sa akin ng O G,
Mm.
ang huli mo, parang ang huli mo daw mission is yung pera.
Huli, okay.
Di ba? Parang ang inisip ng lahat, ang unahin mong mimisyonin yung pera.
Pera. Oo.
Diba? Pero mas maganda na huli ang pera.
Mm-hmm.
Kasi parang ano yun eh. Um, pag, kunyari, nauna yung pera sa'yo ah.
Hindi ka marunong mag-handle.
Ma, parang ma, ma, hindi, ma-amplify niya kung ano yung kung sino ka.
Sino ka? Mm-hmm.
Kasi kunyari, lose, kunyari loser ka.
Oo. Lalabas agad.
Pag nagkapera ka ng malaki, lalong magiging kang loser.
Loser ka.
Yeah.
Kunyari, parang yan, kunyari, sugarol ka, bigla ka nagkaroon ng perang malaki, magiging sugarol ka lalo. Parang ganun.
Na hindi mo pinaghirapan.
Kunyari, addict ka, nagkaroon kang perang malaki bigla, Mm. lalo kang magiging addict. So kung parang ang point niya doon, parang, oh, kung astig ka na agad, bilang nagkapera ka pa, lalo kang aastig, nagigets mo, parang ganun.
Sarili muna. Yun.
Tama.
Kaya parang ang point niya doon, parang ayusin mo muna yung parang, oh, yung parang karakter mo ba, yung pagkatao mo, yung pagkalalaki mo, pagka-G mo, ganun.
Sarili mo.